Sa yakap ng kapuluan, kung saan ang mga isla'y humahalik sa dagat, isang himig ng mga tinig ang umaawit sa pagkakaisa, pagkakalaya. Wika, ang pulso ng kultura, ang sinulid na nagbubuklod sa atin. Sa bawat salita ay may kwento, sa bawat parirala, ang ating liwanag. Mula sa mga bundok hanggang sa mga lambak, mula sa mga baybayin hanggang sa mga langit, dala ng wika ang ating mga pangarap, kung saan ang kasaysayan ay hindi namamatay. Sa tawanan at sa kalungkutan, sa tamis ng tawag ng pag-ibig, ipinapanday nito ang tela ng ating buhay na nag-uugnay sa lahat. Ang wika ay tulay na ating binubuo sa pagitan ng malawak na henerasyon, isang sisidlan para sa ating pagkakakilanlan, isang kompas para sa ating gabay. Sa sayaw ng mga dila at diyalekto, ang pagkakaiba-iba natin ay nagniningning, sapagkat sa puso ng wika, natatagpuan natin ang ating pinagsamahang kasiyahan. Kaya't pahalagahan natin ang bawat salita, hayaang umakyat at lumipad ang ating mga tinig. Sa kagandahan ng wika, natutuklasan natin ang higit pa, sapagkat ang wika ay ating pulso, isang pamana na ibabahagi, isang patunay kung sino tayo, isang pag-ibig na walang kapantay.